Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. Isang daang porsyento dapat wag mag
So ito na nga mga boss, ang iba-vlog natin ngayon. So sa tingin ko nakaka- napapaisip kayo kung bakit meron ditong Civic. Ayan. So yung topic nga natin ngayon ay kung ano mas maganda, kung magkokotse ka na lang o kaya mag-o-owner na lang. So napakadami nga pala guys na nagko-comment na magkokotse na lang ako, bibili na lang ako ng Civic kaysa mag-owner na lang. So ito nga pala guys, ito Civic ng tropa natin. Ayan, shoutout kay A J. Yan yung nakapula, si Rodman. Ayan. So itong kotse niya guys ay two hundred five yung bili niya. Yan. Tapos ito naman si Cambio King nga, binili siya sa atin ng three hundred sixty-five. So yun, napakalaki nga ng diferensya, no? Kumbaga isang, halos isang daan mahigit din. So bago nga natin simulan yung vlog natin, so mag-comment nga kayo kung, kung kayo mga boss, kung mag-o-owner kayo o magkokotse na lang. So syempre, yun nga, i-compare natin yung dalawa. So simulan natin sa panlabas. So yung panlabas nga ng ating owner, syempre pag nakarinig kayo ng owner type Jeep, laging papasok sa isip nyo na stainless, yun naman talaga yung pinaka-body. Syempre pag sinabi natin na stainless, hindi nangangalawang, so madali yung kanyang maintenance. So syempre sa kotse, hindi naman stainless ang body, pero maganda yung aerodynamics ng kotse kaysa sa owner. Kumbaga yung aerodynamics talaga nito is lagpas, lalagpas talaga yung mga, yung hangin kapag nananakbo. Dito kasi sa owner, uh, halos lahat ng hangin sapul sa kanya. Kumbaga, yun nga, napipigilan pa rin ng hangin yung takbo niya, pero sa kotse hindi. Yan, dadaloy lang, dadaloy lang yung hangin sa buong body niya. Yun. At yun nga, sabi ko nga, stainless nga ang owner at ang kotse nga ay hindi. So meron talaga na time na ang kotse talaga, pag tumagal, mangangalawang, mabubulok. Pero ang owner talaga, hindi siya nabubulok. <laughs> So yun nga, mabubulok talaga guys ang kotse. Kasi kagaya nito, mga Civic nga, di ba? Uh, kadalasan nga ay uh, bubong na nangangalawang, so papapalitan nyo. Ito talaga, yun nga, ilang beses ko sinasabi na hindi nga siya mangangalawang kasi nga, stainless nga. Ayan. At sa, syempre, sa panlabas na presentation naman tayo, syempre, kotse to. Ito, owner. Kumbaga, nasa sa inyo kung paano nyo papapormahin yung sasakyan nyo. Kagaya nito, nakamags. Yung sa kanya, nakamags din. Although stock, pero maganda yung pagkaka-finish ng kanyang mags. Ayan o.
Yan. Ayan, tapos dito nga nakamags tayo. So parehas nga pala sila guys ng gulong. Parehas silang one nine five fifty fifteen. Parehas sila naka fifteens. So pagdating naman guys sa makina nga, yun nga, naka four K, naka four K engine tayo, Toyota. Dito naman naka V TEC tayo na Honda. So pagdating naman sa durability, ako, ako talaga guys, fan talaga ako ng Toyota. So alam naman siguro ng lahat na pag narinig nyo Toyota, parang pang durability talaga. Pag, pag, pag nag Honda kayo, kumbaga pang performance talaga. So sabi nga sa Honda, power of dreams. Yun nga, so kung gusto nyo ng durability, kadalasan nga sa mga Toyota engines, ito yung mga ginagamit na mga pang taxi. Yan, yung mga ganyan, four K engine. At ginagamit din siya lagi sa mga panghanap buhay kasi napakamura nga naman ng pagagastos nyo sa four K engine. Yun. At sa Honda naman talaga, yun nga, uh, power, nasa kanya lahat. Kumbaga, madami siyang tuning potential. So, kaya gustong-gusto siya ng mga tuner, mga car guys, yan, mga pambinata ba. Kumbaga, kung anong gusto nyong gawin dito, yun nga, lahat ng gusto nyong gawin sa engine niya, basta about sa power, yan, mabibigay yan ng Honda. At sa owner naman, uh, mabibigay lang sa inyo din, syempre. Kumbaga sa atin kasi, sa owner kasi lahat pwede mong gawin, engine swap, palit ka ng interior, palit ka ng mags, lahat pwede. Kumbaga, nasa sa'yo na kung paano mo papagandahin ng owner mo. So pagdating naman guys sa suspension nga, ito naka Gemini suspension at ito naman ay naka coils. Not sure pala kung naka suspension siya, pero yung dito nga guys, eh, stock ng Honda Civic. Yan. So pagdating naman sa ride niya, kumbaga kung matagtag ba, ito kasi guys, itong sa owner, kumbaga pag hindi kayo sanay, ma, ano talaga kayo, ma, kumbaga parang malalamog kayo kapag nag-owner kayo. At sa kotse naman, syempre, iba naman yung ride ng owner sa kotse. So iba pa din kapag ito ang ginamit nyo. So ito pa pala guys, isa pa sa madalas i-comment, no, kapag daw uulan, kapag inabot daw ng ulan, no, uh, ayaw na ayaw ng mga nagko-comment na mababasa sila, kaya magkokotse na lang daw sila. So yun nga, ito naman guys, eh, mer ang owner naman, meron siyang trapal na nilalagay dito. At uh, syempre nasa sa inyo na yun kung paano mo gagamitin ang owner nyo. Alam naman magpabasa ka. Kumbaga, kung alam mong uulan, edi huwag mo nang gamitin. Kung ano naman, <laughs> bahala ka na. Syempre sa kotse, one hundred percent na hindi kayo mababasa. Ayan o. Hindi naman to kagaya nito doon. So sa interior naman, syempre, itong owner natin is customized talaga. Kaya naka-ilis braid tayo na upuan kahit hindi naman siya pang racing-racing. Kumbaga, kung ano lang yung gusto ng may-ari, yun yung pinaglalagay natin. Uh, syempre sa kotse naman, yun nga, stock seats. Ayan, pero doon pa rin yung comfort na hinahanap ng mga riders. Ayan.
Stock. At syempre, isa sa pinakamadaming comment nga, eh, mas maganda daw ang kotse kasi may aircon. Sa totoo lang guys, ako meron din akong kotse pero madalas din talaga ako mag-owner kasi yun nga, so dito nga wala tayong aircon, kumbaga pag na-traffic, mainit talaga. Pero yung mga nakaka-appreciate nga at bumibili ng owner, eh yun talaga yung nakakaintindi nga na syempre wag niyo laging i-compare yung meron sa owner kaysa sa kotse. Kasi napakalayo naman talaga ng difference at yun nga, sa pricing nga, malayo din. At kung sakali nga guys na, kunwari, mabunggo kayo, so yung kotse nga, kapag nabunggo, palit lahat ng panel, sa owner pwedeng i-repair lang kung sakaling ma mabunggo kayo, di ba? Ganun. At hindi kayo basta-basta makakabili guys ng owner kahit saan, mga gantong itsura. Kaya mahal talaga kasi customized nga. Ito, madami naman kayo mabibilhan ng mga Civic kahit kanino, kahit sino mga vlogger meron ganun. Yun nga. So yun guys, yun nga na kinompare nga natin yung owner sa kotse. Yun nga, ito nga ay three hundred sixty-five at yun nga ay two hundred five. Ayun, pero nasa sa inyo pa rin mga boss kung ano yung desisyon nyo. Ayan. Pero yun nga, ako kasi both meron akong ganito. Kaya depende sa akin kung anong gagamitin ko sa araw yun. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.